Saan man pud na imong gibuhat? Inom na sad ka. Daot na na imong baga ba? Mga lataw, laton jud imong malata na imong atay. Silang kag-inom.
Ayaw ka balaka. Kana akong baga, mangambas pa ko ana, og siya mo na og lata magaling. Pero kini akong atay, ayaw ka balaka na na kasabot ana.
Maka na imo kapilosopo jud. Ambot sa imo. Ingnan ka. Ay, sabagay. Uy dong, tiba ni kapoy kay maglamay dong. Nya, tambagan ka di ka pa to, hala padayon. Sa tanan mo ka kay donate mag-donate sa imong atay.
Dai mo donate sa atay, baga lang wala.
Ang baga nimo, ano na.
Ah, baga mabuhi pamangga og na kay baga ang atay ra.
Sige, padayon lang dong. Oh, inumi pa oh.
Tayo mo donate sa akong atay, tayo mo donate sa akong atay.
Tungab pa. Oh, anak kadaghan magtagay kay gusto man ka ma na kay na, na may pampulit imong atay di baga na na itong problemahon.
Oh, isa isa na lang ka tawag lang nako to na to.
Sige.
Na,
Tawagin na to daan. Kay klaro na na.
dali na tawagon si Reno eh.
Taxi. <laughs> Sige, padayon.
<laughs> Reno. Reno liver spread. Reno. <laughs>
Ay, sige. Dugmok na to. Kung liver spread imong pangitaon, dugmok na. Yaga-yaga man mo ha. Bahala ka.